Hey guys, may nahuling ibon yung aking <laughs> alagang pusa. Ayan oh, nasugatan siya ni KitKat. Gagamutin natin tapos papakawalan. Ayan oh. May sugat siya. Kinagat kasi siya ni KitKat. Buti na lang binigay siya ni KitKat sa akin. Nalagyan natin ng betadine yung sugat mo. Wow! Oo. Nahuli ni KitKat. Ang galing naman ng aking alagang pusa. Nakahuli ng ibon. Hmm? Huwag ka na lumipad. Dali na, gagamot na. Ayan, oh. Oh, hello. Hello. Gagamutin muna natin ng betadine yung liig niya kasi may sugat. Gagamot. May sugat siya dito sa may liig. Oh, ayan, oh. Ayan, kaya lalagyan natin ng betadine para mamaya pakawalan na natin. Tapos papakawalan na natin siya. O, lipad ka na, dali na. Lipad ka na. Oh, lipad ka na. Ayun na, lumipad na siya. Ayun.